Laging hot topic ang kanyang mga hirit, ang kanyang mga banat na kontratamad. May sumusuporta, may nagagalit. Basta ako, believe sa kanya. Josh Mojica ay may istorya. Nako, nako, nako. Wow, mukha talagang milyonaryo. Sa bihis pa lang, wala akong masabi. Ay, ikaw pala si Josh. Nako, thank you so much for coming.
Thank you, thank you so much for having me here, Senator.
Milyonaryo ka, twenty years old. Totoo ba yan? Totoo ba yan? Milyonaryo at twenty?
<laughs> Yes po.
O, paano ka ba nag-umpisa?
<laughs>
Grabe ka. How did you start? Paano ka nag-umpisa sa Kangkong Chips? Maraming sumubok. Hindi naman naging milyonaryo.
Right. I started when I was seventeen, Senator po.
Ganon. Ano yung COVID time yon?
Yes po. Ah, yes, post-pandemic. Medyo patapos na po yung pandemic.
Post-pandemic? Eh, naku, wala nga nabebenta nung post-pandemic. Walang datong ang tao. Paano mo nabenta?
Ah, well, I did it online po kasi. Actually, yes.
Online. Galing! Kaya naging social media star.
<laughs>
Eh ngayon, tingin mo ba mahirap ang Pilipino dahil lang tamad sila? Paano mo ipapaliwanag na naghihirap ang ating mga magsasaka? Ke sipag-sipag naman nila. Akin lang to ah. O, ayun.
Senator Imee, alam niyo po, feeling ko naman, lahat po tayo may katamaran eh.
O, syempre, oh.
Di ba po? Kahit ako po, may ta- ta- tamad din ako minsan.
Eh, syempre magpapahinga ka rin, ano?
Alright, pero meron pong ay, totoo po, totoo.
Pati ang Panginoon nagpahinga ng linggo, di ba? Oh.
Pero meron pong tamad mag-isip, meron naman pong tamad kumilos.
Ayun. Tama.
Pero tingin ko po dapat hindi tayo maging tamad sa parehas eh. Meron po kasing tamad kumilos, pero isip lang ng isip. Meron namang tamad mag-isip, pero ah, probably mga te- ten hours po, twelve hours.
Hmm. Ilang oras ka ba nagtatrabaho sa isang araw? Tapos, ilang oras ka natutulog?
Ngayon po medyo bitin ang tulog actually.
Ganon, bitin ng tulog, isip ng isip ng kung ano-ano pang racket.
<laughs> Opo, opo.
<laughs> Ganon. Sabi mo, nabasa ko lang ah, hindi ka naniniwala sa education system sa bansa. Ano sa palagay mo ang mas dapat na tinuturo sa mga paaralan?
Natutunan ko po kasi before na nung unang panahon daw po ang mga professors or kung ano man ang tawag sa kanila, mga guro, um, binibigyan po nila ng pansin, mas nagfo-focus po sila sa kung ano po yung strength ng mga bata, ng mga estudyante.
Oh.
Kung magaling po sa art, nilalagay nila sa art.
Eh, paano naman kasi ngayon, ang lalaki na ng mga classroom, di ba? forty-six sa isang classroom, paano pakikilalanin ng pobreng teacher ang bawat isa, di ba?
Alright. So tingin ko po, siguro for, for the youth po, piliin po talaga nila kung ano po yung strengths nila.
Eh, anong strength mo? Anong masasabi mo na strength mo? Ba't ka naging milyonaryo sa murang edad?
Siguro po business. I think, eh, opo, hindi po ako nahihiyang magbenta eh.
Business. Bakit? Maliit ka pa, ganun ka na, nagbebenta ka na?
Somehow, pero wala po akong kinilalang figure na businessman sa family.
Ganon? Hindi, hindi uso negosyante sa pamilya mo?
Hindi po. Ako po yung first businessman na, yes po.
First businessman. Eh, yung magulang mo?
Ah, ano, empleyado po sila.
Empleyado.
Opo.
Eh, ikaw? Ba't ka napasok dyan? By accident lang? Or talagang ayaw mo maging empleyado?
I think so po. Kasi may need po eh. May sense of urgency po ako that time nung nawala po yung lolo ko. In which I need money and I need to be suc- become successful for the family.
Hmm. Ganon. Hindi mo inaasahan yung magulang mo papakain sa'yo, palamunin ka, <laughs> ayaw mong ganon.
Hindi po. Hindi po, hindi po.
Nako, ha, ayaw, ayaw mong hingi ng hingi ng allowance.
Actually, opo.
<laughs> Di ba?
Kasi madami ka pong gusto eh, di ba?
Nakakainis yun, di ba? Hassle. Dami-dami.
So, mabibitin ka.
Bagong cellphone, bagong ganito, bagong damit.
<laughs> Opo. Hindi mo makukuha yung gusto mo.
Oh, hindi mo mabili yung gusto mo. Nako ha. Pero ang galing, nag-isip ka ng paraan. Talaga naman.
Thank you, Senator.
May nauusong kasabihan na bash is cash. Naniniwala ka ba dun na yung mga hater at basher mo, unplay, un, mga unpaid workers mo rin? Ano ba masasabi mo sa detractors mo? Binabash ka ng bongga, di ba?
Ako po actually sa social media, pero sa script,
O, pero sumisikat ka naman, di unpaid labor yun.
tingin ko po, siguro yung ilan po, iniisip nila na ganun.
<laughs>
Pero para sa akin po, yung mga bashers, yung mga detractors and haters, para sa akin, judgment ko po sila to better myself eh.
Oh.
Sila po yung, oo naman po, I check on myself kasi yung iba po may point.
Ah, so nakikinig ka rin?
Meron naman po talagang hate lang talaga ng hate.
Talaga? Nahu-hurt ka ba kung minsan?
Pero, ah, ako po hinahayaan ko lang po yung judgment na maging magaan kasi most of them naman po hindi po talaga nila alam or kilala kung sino ka talaga.
Gano'n? Tama, totoo naman kasi nakikita lang nila yung online image ano.
And yes, opo. So,
Pero may pinakinggan ka ba na advice na galing sa hater?
ah, oo naman po na kapag tingin ko po, I have to check on myself.
Na nagbago ka?
Kapag constructive criticism po yung binabato sa akin.
May constructive ba na sinabi, for example, na naaalala mo?
Ah, siguro po, marami naman po. There are a lot na talagang mala- makikita mo na may point to ah, na pwede mong ma-adapt sa sarili mo na pwedeng mag-humble down ka konti or your, your tone of your voice, yung mga ganong klase po.
Oo. Ta humble down. <laughs> Your tone of your bakit mabagsik ka magsalita? Ako ako mabagsik magsalita at ang bilis-bilis pa, eh.
Medyo po eh, sa social media, medyo po, medyo.
Oh, sabi mo huminahon ka, gano'n.
<laughs>
Tama, tama naman yun, 'di ba, natututo ka rin. Pero healthy, tama.
Healthy po siya.
Ano naman ang pinaka-weird na request or offer na natanggap mo mula sa isang fan o hater? May mga weird rin ba?
Pinaka-weird. That's an is- interesting question, Miss Senator Imee, no?
<laughs>
Siguro po yung pag sinasabi nila na kayang-kaya mo.
Pag sinasabi po ng mga successful na na magiging successful ka din, para sa akin po weird yun eh.
Bakit? Ba't ka weird?
Since the very beginning naman po, hindi po ganun kataas yung confidence ko talaga na syempre you're, everyday you're scared of
Bakit ka weird? Oo, parang gano'n. Oo, mamaya pumalpak, di ba?
yes, kung ano yung pwedeng mangyari.
Malay mo, it's a malaking risk yan eh. Wala namang kasiguraduhan eh.
Opo, opo. I think there are levels po na talagang lagi kang takot. Pero yung weird po na feeling na yun na laging nilang sinasabi sa akin yun, yun po yung nagbigay ng confidence din sa akin to strive harder.
Oo, tama. Na kayang-kaya mo kasi, oo. Akala nila ganun ka ka-confident, na ganun ka sigurado.
Yes.
<laughs> Yung pala nayayanig ka rin.
<laughs> Totoo, totoo po.
<laughs> Ay, ang ah, iba naman nagsasabi na ikaw daw yung local version ni Andrew Tate dahil sa confidence at angas. Ngayon sinasabi mo na may kaba ka rin pala. Pero sino ba yung naging ah, biggest influence mo?
Thank you po ah, <laughs> na medyo nako-compare kay Andrew. Pero I think sobrang layo ko pa po sa kanya and sh- siya lang po yung one of many men na tinitingala and inaaral po namin since sa modern society po natin ngayon, siya po yung nakagawa sa sarili niya ng something out of nothing.
Oh, ang angas nun, ibang level, nakakaloka. Oo.
And nakaka-relate din po ako sa kanya kasi lumaki po akong walang father figure.
Oh, ganun ba?
Yes, yes po. And yung, yung life po na, na nagawa niya from nothing, talagang nakakabilib po. And ako po, yes po.
Yun ang gusto mo.
And
So you have to create your own image.
oh yes, yes, actually.
Ayan. Talaga. Ang malaking father figure. Kita mo yan? Very successful yung laki sa nanay eh. Laki sa lola, talaga naman.
Totoo po.
Kung ang success story mo naman naging kangkong chips, anong flavor?
Ah, wow.
At bakit?
Maganda yun ah.
<laughs> Anong flavor mo? Ano bang pinaka-bonggang flavor mo? Pinaka-favorite?
Madami po, pero siguro po let's, I'll go with classic.
Pinakamabenta? Oh, classic.
Classic.
Ikaw ba classic?
Since, um, medyo, <laughs> since,
Rags to riches, classic story. Ganun ba yun? Self-made guy story. Ganon.
right, right. Since we, I started the business po and kahit na meron ng modern ways on how to do business, lalo ngayong sa panahon ngayon, still, we built, uh, we have built a traditional business pa din and tingin ko po, we can call it, ah, right now po, yung mother and f- halos buong pamilya na po, they are working for the company.
Tinutulungan ka ng pamilya mo. Talaga? Lahat sila naging employees mo na rin. Ay nako, ang saya nun.
Yes po.
Pero, maliban sa nagbebenta ng milyon-milyon na kangkong chips, did you ever imagine na magiging social media star ka pa? At ano ang pinaka-unexpected lesson mo sa pagiging internet sensation?
Did I ever imagine na magiging social media star ako? I think hindi po eh.
Hindi mo pinangarap.
Kahit sino naman po, wala pong, hindi ko po din po mai-imagine na makakaharap ko po si <laughs> Senator Imee Marcos dito.
Nagbebenta ka lang ng kangkong chip. Na naman. Hindi, kasi mga fans kami ng kangkong <laughs> chips.
Pero <laughs>
Gustong-gusto ko yun eh.
tingin ko po kahit sinong seventeen years old, hindi po mai-imagine to eh. Pero yung social media personality ko po, nangyari po yun dahil sa, sa drive ko to inspire the youth and to also Show them the way na it is possible.
Tama. Tama.
And
Kahit naiinis sila, nayayamot sila na pinagsasabihan na tamad. Ayaw namin nun, mga dakilang Ilocano, <laughs> masipag.
yes, yes. <laughs>
Ayun. So maraming maraming salamat. At ah, anong pinaka-unexpected mong leksyon? Sabihin natin na sa naging internet, totoo ba yung bash is cash? Awayin mo ng awayin?
Tingin ko po ang pinaka pinaka-unexpected lesson po na natutunan ko sa pagiging, nung mula nung naging internet sensation po ako is it is really easier to network.
<laughs> O i-provoke lang ng konti? Tama. Tama.
Sobrang laki, dami pong opportunities na nagbukas sa akin mula po nung nakilala ako sa social media from different people, strangers na nakakapagbigay sa'yo ng opportunity. And isa po yun sa really grateful ako.
Wow. Ayan. So yan talaga ang oportunidad. Wala yan sa generation ko.
Kagaya po nito, kagaya po nito.
<laughs> Hindi namin alam yon. But for you, it's a big opportunity. Tama yon. So thank you very, very much.
Thank you so much, Senator Imee. It was a pleasure.
Nako, panalong-panalo, winner. Maraming salamat, Josh, sa inspirasyon. At sigurado ako magpapasalamat din ang mga nasa studio audience natin dahil meron kang pakangkong chips para sa lahat. Ayan.
Kinilala tayo ng buong mundo sa hagdang-hagdang kasipagan. Ipinakilala ko ang modernong mundo sa ating mga sakahan. Binura ang kanilang utang, iginawad ang titulo. Sana magkaroon na ng sweldo. Imbes nag-aabot ng barya, bigyan ng dignidad ang ating magsasaka. Marami na rin ako naitanim sa Senado na patuloy na inaani ng mga Pilipino. Samahan niyo ako at ating busugin ang mga nagpapakain sa atin.